Ay, patay na pati.
Ha?
Tumayo na.
Ayun na.
Oo. Huh.
Ano kasi city na ya?
Ah, patay na. Tumayo oh. Tumayo na. Diyan mo.
Oo, lapit na yan.
Oo. Sa kabukat na lang ni.
Dito kaya kata? Kaya mo ba?
Oh.
Ha? Dito ka.
Sisilin mo? May tali yung tali mo yung kalso.
Hindi ko pa kaya yan.
Katayo.
Yan, sorry. Panga, panga.
Ah! Woo! Ah! Fire! Ah! Woo! Woo! Thank you, thank you.
Meron pa sa akin.
Oh, bultuhan. Dalawa lang kami. Ah, bultuhan.
Nabuhis lang siya yung pangat ay.
Oh.
Wala na pa yung takbo niya. Doon pa sa nagbunting kanina. Pero mas magandang, ay may mas mabigat, maganda hilahin kasi sa tubig, magaling tirahin siya kasi bubuhatin mo eh.
Okay. Malapit na.
No?
Malapit na. Malapit na pumutok. Putok na nga.
Sa iyo?
Oo. Oh, gumaan. Talaga huhuros pag hindi klipin.
Ano?
Tanda na.
Yan.
Ano alam yan?
Wala lang. 40.
40.
Oh, hindi na. Hindi basta pag yung kuko lang, kalalaki clip.
Nahuros.
Kaya mo kaya patay na kaya.
Hindi pa.
Hindi pa eh. Ronda lang siya. Pero malambot-lambot na rin.
Oh, lambot na. Hindi kagaya kanina pag unang hawak ko kanina. Para mayon, para masakit.
Baka kasi nakukuha sa yung hangin niya dito, kasi tapos na eh.
Oo.
Amin niyang hangin doon sa may una yun. Eh, ganoon din sila eh. Yung hangin nila eh. Bigay, di maga.
Kita na isda. Kuha, partner. Huh. Kuha. Ang puras na niya. Lapag mo na yung partner dyan.
Dito.
Oh, huwag mo pulunin. Ilagay mo ang baldi sa ulian. Baka mabitik. Nandyan ang cellphone. Ayan.
Na yan. Maganda pag lumabas ang tungo lang eh.
Ay, patay na pati.
Ha?
Tumayo na.
Ayun na.
Oo. Huh.
Ano kasi city na ya?
Ah, patay na. Tumayo oh. Tumayo na. Diyan mo.
Oo, lapit na yan.
Oo. Sa kabukat na lang ni.
Dito kaya kata. Kaya mo ba?
Oh.
Ha? Ano ka?
Sisilin mo? May tali yung tali mo yung kalso.
Hindi ko pa kaya yan.
Lalim pa?
Oo.
Wala, diretso na ito.
Nasaan kaya ang ano? Ano kaya bugat na lang eh.
Bugot na lang, tumiyo, nakatayo oh. Nakatindig isda.
Nakakalawa ito para. Nalubit mo.
Ano ba ito?
Steady now. Ay. Sa kabugat.
Maya.
Gunitan ko lang sa may laglong.
Oo.
Ha, ikaw naman. Ah, karamdam ng kamay ko.
Ito.
Nanginig ang ano ko ah. Huh. Oh, burot oh. Burot ang kamay ko. Inita. Kinapos ako sa hinga ay. Diretso na sana yon ba? Kalambring. Mistidi. Tumayo.
Ito.
Oh, nakatayo.
Ganso eh. Panga, panga.
Ah! Woo! Ah! Fire! Ah! Woo! Woo! Thank you, thank you.
Meron pa sa akin.
Oh, bultuhan. Dalawa lang kami. Ah, bultuhan. Oh. Oh.
Ay.
Oh.
Ano ako tubig? Tagumpay!
Tagumpay. Oh, ka-vloggers. First time nakabirada tayo nitong ganito kalaki. Ah.
First time lang ito.
Painom, partner. Painom.
Wala pala yun. Wala ka na rin lakas.
Kapos. Kapos na kapos na rin ako.
Wala na, kaya kanakuan mo na. Patay-patay na.
<laughs> Patay na.
Okay. Nung pag-ako ba? Wala na, dire-diretso na.
Kaya maganda talaga palitan.
Gandang patama oh.
Thank you.
Okay na na. Meron ka sa akin.
Bultuhan pala ito. Hindi mo pala bigay.
Ang tatay. Ha?
Hindi bigay.
Hindi.
Tunay.
Ha? Hindi, uy.
Bultuhan.
Ay.
Bigay.
Oo. Oh.
Purasi pa. Ayaw pagtanggal ah. Purasi pa. <laughs> Ako din eh.
Duha ka tao ba? Wala na, lahog to lang pati puras.
Ah! Ah! Oh, parang bato ito. Bato ito. Ah! Ano? Parang drum. Ah!
Wala na. Wala. Yung pala yung kana, yung hangin niya, yung lalim hanggang doon lang pala siya.
Oh. Talagang para sa'yo, partner.
Oo.
Kay imparapunggan na ito ni parang Jungjung kanina. Kita ko parapunggan ba? Yeah.
Yan, kakasya.
200. Lah, asan ang ano ito?
Dito ah. Ay, pihit ko ah.
Ikaw ang ano? Ah, yun. Yeah.
Di at mabuksan.
Lah, di mabuksan.
200 na yata.
200 ito.
Kato sa lahat sa daan. Ay, meron nga.
Di mabuksan.
Hala. Tika.
Ah, kalaki pala na yan. Hala.
Ah, tayo ba yung pahinga?
Di, talian muna natin.
Sige, baka tumuros pa ito eh. Yung pura sa ating suot. Pagbuka. Diyan na, dito sa may hasang. Yan. Thank you, Lord.
Wala, malulukot yan.
Oh. Diba?
Yun.
Ha? Tibe. Oh.
Tibay talagang luay.
Wala na nga mata, oh.
Patay na nga. Gulat sila nito doon.
Ha?
Gulat sila nito doon. Hala, laki pala na. <laughs> Ay, hindi kayo basa-basa magtiyaga. Brada.
Aba, <laughs> ito, isda ating pinanganap ba eh. Teka, ito na dyan ah. Bultuhan ko na mabigay ito. <laughs> Ha?
Yan. Okay.
Ay, ito na dyan. Maya. Yung palang ko na yun, yung kanina, dito sabay ko na. Ikaw, wala nang lakas. Kaya pagkabitaw mo, diretso siya.
Wala na, kapos na. Kapos na ako. Wala na, nandito ang hininga ko na eh.
Kaya, ay ikaw, kaya sisisiding ko na <laughs> kanina eh.
Oh. Kapos na, kapos na ako.
Kaya nakasabi na ako, ikaw na eh. Kinakapos na talaga ako.
Maganda pa. Pero, oo, parang bultuhan man.
Bigay ba ka? Hindi, bultuhan. Semi-bultuhan ba? Ang bigay malaki partner. Oh, laki mga ka-vloggers. Bultuhan, dito lang namin binirada sa ano, service. Oh.
Ano mo pagkabigay? Hindi bigay.
Iya. Ha?
Hindi bigay.
Hindi.
Pati kaya iba.
Hindi bigay. Yan, laki naman yan. Whew. Thank you Lord sa biyaya na binigay mo sa kay partner.
Hindi bigay.
Hindi ano?
Hindi. Lahiman.
Ha?
Iba ang kulay.
Iba nga.
Oh.
Ya, laki na yan. Oh, kamay ko. Kay partner din. Putok, putok, putok ang kamay mo. Oh, burot. Pirsado na ay. Ating hanapin ang pataw.
Ilang pataw yun?
Isa lang. Panlatak yun. Ya. <laughs> Woo, swerte. Ayan pataw mga ka-vlogger so. Iniwan ko yan kanina nung kinuha ko yung pasibad ni partner.
Hindi mo kulon.
Oh, diretso polo na lang. Bali, 2 oras natin binira yan, wala.
Ha?
2 oras, wala.
Wala.
Wala, may isa't kalahati.
Wala.
Oh, isa't kalahating oras natin namin nibira yan. Itong pataw ko, iniwan ko ito kanina. May ikat hindi lumayo.
Ay, pwede lang ako yung pala. Pataw mo. Ay, kung ito matagal-tagal, malayo na ito.
Oh, kung nagbago ang silig, malayo na ito. Hindi ka bantay, minor ba? Halos di ka bantay. <laughs> Ta, pagkahaba pala nito, partner.
Haba nga sa'yo.
Oo. Haba. Dilaw man ang ano? Dilaw ang silik sa may buntot.
Eh, kung talaga talaga.
Oh, yun nagyayanig ang series ba pag nauntol.
Mapanood.